Ezekiel. Ang bukal na dumadaloy mula sa templo. Ikaapat na pitong kabanata. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa pintuan ng templo at nakita ko roon ang umaagos na tubig na papuntang silangan mula sa ilalim ng pintuan ng templo. Ang templo ay nakaharap sa gawing silangan at umagos ang tubig pakanan sa bandang timog ng altar. Pagkatapos, dinala ako ng tao sa labas ng templo. Doon kami dumaan sa gawing hilaga, at inilibot niya ako sa labas patungo sa daanan sa silangan. Nakita ko roon ang tubig na umaagos mula sa gawing hilaga ng daan. Naglakad kami papunta sa gawing silangan sa tabi ng tubig, at patuloy siya sa pagsukat. Nang mga isang libo pitong daang talampakan na ang nalakad namin, pinalusong niya ako sa tubig na hanggang bukong-bukong. At nagsukat uli siya ng isang libo at pitong daang talampakan, at muli akong pinalusong sa tubig na hanggang tuhod na. Nagsukat pa uli siya ng isang libo at pitong daang talampakan, at pinalusong akong muli sa tubig na hanggang baywang na. Nagsukat ulit siya ng isang libo at pitong daang talampakan, pero hindi na ako makalusong dahil malalim na ang tubig sa ilog at kailangan ng languyin. Sinabi ng tao sa akin, "Anak ng tao, tandaan mong mabuti ang nakita mo." At dinala niya ako sa pampang ng ilog na iyon. Nang naroon na ako, marami akong nakitang kahoy sa magkabilang pampang. At sinabi niya sa akin, "Ang tubig na ito'y dumadaloy sa lupain sa silangan papunta sa Araba, papunta sa dagat na patay. Ang dagat na ito ay magiging sariwang tubig na at hindi maalat. At kahit saan ito dumaloy, marami ng isda at iba pang nabubuhay sa tubig ang mabubuhay, dahil pinapasariwa nito ang maalat na tubig. Marami ng mangingisda sa dagat na patay mula sa Engedi patungo sa En-Eglaim. Dadami ang iba't ibang uri ng isda sa dagat na patay, katulad ng dagat ng Mediteraneo. Ang tabing dagat ay mapupuno na ng mga pinatutuyong lambat. Ngunit ang mga latian sa palibot ng dagat na patay ay mananatiling maalat para may makuhanan ng asin ang mga tao. Tutubo sa magkabilang panig ng ilog ang iba't ibang uri ng punong kahoy na namumunga. Ang mga dahon nito ay hindi malalanta at hindi mauubos ang mga bunga. Mamumunga ito sa bawat buwan dahil dinadaluyan ito ng tubig mula sa templo. Ang mga bunga nito ay pagkain at ang dahon ay gamot. Ang mga hangganan ng lupa.
Sinabi pa ng Panginoong Diyos, ito ang mga hangganan ng mga lupaing paghahati-hatiin ng labindalawang lahi ng Israel bilang mana nila. Bigyan ninyo ng dalawang bahagi na mamanahin ang lahi ni Jose. Pantay-pantay ang gawin ninyong paghahati-hati ng lupain, dahil ipinangako ko sa mga magulang ninyo na ibibigay ko ito sa kanila para manahin ninyo. Ito ang mga hangganan. Ang hangganan sa hilaga ay mula sa dagat ng Mediteraneo, papuntang Hetlon, sa Lebo Hamat sa Zedad, sa Berota, sa Sibraim na nasa hangganan ng Damascus, at ng Hamat hanggang sa Haser Hatikon na nasa hangganan ng Hauron. Kaya ang hangganan sa hilaga ay magsisimula sa dagat ng Mediteraneo hanggang sa Hazar Enan na nasa hangganan ng Damascus at ng Hamat sa hilaga. Ang hangganan sa silangan ay mula sa hangganan ng Hauran at Damascus papuntang ilog ng Jordan, sa pagitan ng Gilead at ng Israel, patungo sa dagat na patay hanggang sa Tamar. Ito ang hangganan sa silangan. Ang hangganan naman sa timog ay simula sa Tamar, patungo sa bukal ng Meriba Kadesh, hanggang sa lambak ng Ehipto, patungo sa dagat ng Mediteraneo. Ito ang hangganan sa timog. Ang hangganan sa kanluran ay ang dagat ng Mediteraneo hanggang sa tapat ng Lebo Hamat. Ito ang lupaing paghahati-hatiin ninyo sa bawat lahi. Ito ang pinakamana ninyo at ng mga dayuhang nakatira kasama ninyo, na ang mga anak ay ipinanganak sa Israel. Ituring ninyo silang parang tunay na katutubong Israelita, at bigyan din ninyo sila ng lupang mamanahin ng mga lahi ng Israel. Kung saang angkan sila naninirahan, doon din sa angkan na iyon magmumula ang bahagi nilang lupain. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito.